What's up guys? Welcome back sa ating panibagong video. Ngayon, magbibigay tayo ng sukat. Share natin yung sukat sa ginawa nating MCV box design na D12. So meron na tayong mga tutorial nito paano ginawa. So ito, bagong sukat po ito na ginawa natin. So share lang natin para naman sa mga gustong bumuo ng ganitong design na pang D12. So bago natin sukatin, yung magagamit natin na marine dito is kailangan talaga isang pligo kasi standard size po ito or oversize. Yan, yung isang pligo mo na plywood is may matitira pa na konti. So kung gumawa tayo ng MCV box, kailangan naka-level po siya bago natin takpan. Dito guys, kailangan nivelado to. Yan, kailangan meron tayong ganito or marine. Yan. Kailangan walang sabit po siya bago natin takpan para pantay yung sukat natin dito. So level po siya. So para po ito sa 12 inches speaker. Meron tayong 45 degree dito sa taas, meron din 45 degree sa ilalim. Ayan. So maliit lang dito, dito malaki. Yan, para yung tunog is direct siya. Pag tumama dito sa likuran, direct na dito sa ilalim. Ayan. So bibigay tayo sukat dito sa loob, actual sukat para sa mga baguhan. Yan. Tsaka abangan nyo, testing natin to, i-battle knockdown. Okay din to pang battle na sukat. Kailangan lagyan nyo dito. Lagyan nyo nito yung brace sa gitna. Kailangan mayroong brace sa gitna para walang palpak yung gawa natin. Kasi ito yung kapit sa likuran. In case na malakas impact yung speaker natin is hindi mag-vibrate itong likuran. Yan. Kailangan meron ito. Malaking tulong to para matibay yung ating speaker box. Yan. Para hindi bunol pakinggan yung tunog. Tapos kailangan gagamit tayo ng branded or marine talaga, hindi ordinary. Yan. So dahil kapag ordinary, may chance na may butas-butas yung loob na sa loob ng plywood. So kailangan marine. So gamit natin dito is Richmond plywood. Okay din yung Ventura marine. Wag lang yung ordinary. Yan, kasi kadalasan mga ordinary is pinagtagpi-tagpi lang yung dulo sa loob. So hindi solid. So kailangan marine po siya para ganito, matibay.
Yan. So, maliit lang naman yung diferensya sa plywood tsaka marine. So, go na lang sa marine. <clears throat> So, mauna tayo dito. Yan. So, magsusukat tayo sa dito, yung cuttings natin. So, sa pag-cuttings, ito yung sukat natin sa loob. Kasi ito yung cuttings natin sa loob. Yan. So, lagay natin sa 15 and 1/2. Yan, 15 and 1/2. Yan. So, dito sa harap, yung sa harap dito is 1 feet po yan. 1 feet kasama dito kasi nag slice natin yan. Yan, makikita natin, oh. Ito siya. Pa-curve kasi yan or slanting. So, pero yung pagtabas talaga natin is 1 feet. Tapos yung final lang dito is 11 inches and 3/4. Ayan po siya. Yan, kinat lang natin yung 1/4 para maging slanting po siya patungo dito. Yan. Ayan siya. Yan. Sa loob, may lagay tayo nito mga additional niya para kapitan ng screw. Dito yung kapitan ng screw or yung T-nut. So may 1 inches and 1/2 yung nilagay natin dito per side, 1 inches and 1/2. Yan, dahil kapag tinakip na natin yung takip ito, itong takip, yan, ito yung kapitan ng takip at saka dito. Ito siya guys. Yan. Tapos dito, yung distance natin dito. So depende lang yan sa gumagawa kasi iba-iba yung distance nila dito. Pero sa akin guys, yung distance ko dito ay papakita natin yung distance. 3 inches. 3 inches yung distance natin dyan. Ayan. Tapos yung dito, depende na. So sa anong matitira niya dito. Kasi dito 11 inches and 3/4. So yung matitira niya dito, depende na. So sukatin na lang natin.
Ito guys, no, meron siyang 13 inches and 1/2. Ayan. So, yung paglagay natin dito is nasa kalahati. Yung 13 1/2, kuha tayo ng kalahati dito. So, dito natin lagay yung brace niya dito. Yan. Tapos dito guys, meron tayong allowance dyan na 1/2. 1/2. Same dito, 1/2 din yan. Dito naman tayo sa loob. Yung speaker board natin. So, nagka tayo dyan ng 14 inches. Yan. 14 inches, tapos slanting natin. Tinanggalan natin ng konti para dito. Yan. So, around 13 3/4 na yung matitira. Yan. Tapos, yung bilog, dahil 12 inches yung speaker, yung butas natin dyan ay 11 inches. Ayan. 11 inches po yan. Yung bilog natin or butas. Yan. Tapos dito, depende na sa atin yung tabas natin dito. Sa akin dito is 1 feet and 1/2. Ito siya. Tapos slant dito para magkapit talaga yung dulo. So yung natitira dito is 1 feet na lang. Yan. Kasama na dito is 13. Yan, 13 inches. Dito naman guys, 5 feet. So bago tayo magsukat dito, yung haba pala natin dito patungo sa likuran, sa harap, ay 20 inches. Yan. 20 inches. Tapos yung taas, 26 inches. Yan. Mamaya na natin sukatin yung overall sa harap kung matakpan na natin. So patuloy muna tayo dito. Naglagay tayo dito ng 45 degrees. Yan, para sa slanting. So nagkat tayo ng 3 inches and 1/2. Kailangan 45 degrees to, pantay po yung paglagay. 40, 45 degrees. Sukatin nyo sa eskwala. Yan. 45 degrees. Tanggalin yung kalahati. Yan. Kailangan naka-slanting po yung cuttings niya dito. Yan. Makikita natin dito, 3 inches 1 and 1/2. So dito naman cut tayo ng 10 inches. 10 inches po dyan. Tapos yung paglagay natin is naka 45 degrees. Ayan. Kailangan eskwalado po siya, 45 degrees. Papakita natin. Kailangan naka 45 degrees po yan guys. Ayan, ayan. Ayan, 45 degrees ng eskwala natin. Ayan siya. So, kalimutan natin. Ito pala, depende na sa atin kung ilang sukat yung kapal dito. So, dito 7 inches and 3/4 yung gamit ko. Tapos dito, 5 inches. Yan. So, dito na tayo. So, ito na sukat is pwede sa battle, pwede din sa pang events na sukat. Yan. So, ito, yung sukat dito is sa taas talaga. Dito kayo kuha sa taas, 3 inches. Tapos, dito sa baba, 3 inches and 1/2. Bali, 1/2 lang yung distance sila. Sa taas, 3 inches. Sa taas, 3 inches 1/2. Yan. Tapos ito, kailangan lagyan natin ito, brace, para pampatibay. Ito yung brace. Ito siya. Yan. So, depende na sa atin. Tanggalin natin yung dito para paglabas ng tunog is hindi siya mag-divide. Kailangan buo siya. Yan. Dahil kapag hindi natin tanggalan to, parang na-divide yung tunog niya. So dito, tanggalan nyo dito. Yan. Kasi dito yung cut ko dito is 1 inches dito. Dito is 1 inches and 1/2. Yan. Kinat ko dito. Yan. Para yung base niya is buong buo, hindi kalahati. Yan. So, cut nyo dito. Pag ganun. Ayan. So, overall, naipakita na natin yung sukat sa loob. So, kailangan dito. Yung maglagay kayo dito is kailangan ganun din, naka-slant para matibay po siya. Kapit na kapit. So, kapag matakpan naman natin yung mismong box, yan, ito yung takip niya kasi sa side. Yan.
Yan. So, papakita natin yung sukat. So, yung taas natin, ulitin natin, yung taas niya palikod para is 20 inches. Yung height niya pataas ay 26 inches. Yan. Tapos yung dito is 17 inches yung overall na sukat, 17 inches. Yan. 17 inches. Ayan po siya. Ayan. So, yan guys, yung overall na sukat. Sana mayroon tayong nakuhang impormasyon kung sakaling gusto nyo bumuo. Sa gusto bumuo ng ganitong klase na box design, meron akong tutorial. Sa mga previous vlogs ko, meron akong tutorial kung paano binuo, step by step. Ayan. So, yan lang po guys yung video natin. Maraming maraming salamat, tsaka God bless. Ingat tayong lahat.